Given the diversity of religions or beliefs in our country, pwede mo bang gawing um, culturally sensitive or like age-appropriate ang sex ed?
Sex education is not totally against about culture and religion. Actually, sex education protects it eh. Kasi tinuturuan tayo kung paano magkaroon ng self-control, kung paano magkaroon ng self-respect, and give value to life sa relationship. Kasi sobrang rising na nga ng H I V cases, ng teenage pregnancy, which is hindi ba parang mas mas napapalapit siya sa usapin nga pang relihiyon at cultural. Nasaan doon yung pagiging conservative kung patuloy na tumataas yon. Pero once na nagsimula na tayo na magkaroon ng sex education,
Hold that.
Restrict naman talaga tayo sa regulations in regarding that. With, in regards to religion, basic education should be sa tanan talaga. Kung trained talaga yung teacher, ba't pa rin tumataas pa rin yung teenage pregnancies? Why is that still rising? Di ba dapat bababa yon? So dapat talaga, i-rebuild talaga natin yung sistema.
bakit patuloy na tumataas? Then, m-, kailangan natin mas maghanap pa ng paraan para ma-improve yung sex education. Hindi pwedeng mas tumataas o yung magulang mo, turuan mo kung paano yan, kung ano yung tinutukoy nila. So mag-focus tayo sa sistema natin, mas paayusin natin yon.
Okay.
Magba-, magkaroon ng mas maayos na workshop para sa mga teacher. Um, tapos isa pa, integrated yung way ng pagtuturo natin. Hindi kasi magkakaroon ng isang subject, eh. Matuturo nga sa science, E S P, E P P, sa MAPEH, naka-under sa health. So paulit-ulit na siyang nade-discuss ng mga teacher doon sa mga estudyante. And that way, paulit-ulit na nafe-feed sa estudyante, maaalala na sila. Siguro Pilipino na yung may problema if ganon yung mga kabataan na, pero yung way ng pagtuturo wala na. Ay, gumagana na actually.
Okay.